Ryan, how about you? Nagka-girlfriend ka after her?
Di po.
Oh. Bakit, Ryan? Ba't di ka nag-girlfriend?
Traumatized po.
Traumatized? Anong nakipaghiwalay siya sa'yo, hindi pa ubos pagmamahal mo sa kanya?
Hindi, ang dahilan niya po kasi sa akin nun, parang um, even before niya pa ako sagutin, um, she realized na hindi niya ako nakikita in her future.
At dahil dyan, magpalit kayo ng pwesto, ikaw ang ihahanap namin.
Sir, sexy lalaki! Puro lalaki!
Oy, ano naman? Just give it a try.
Ano naman?
Diba?
Balik ka na lang. Balik ka, balik ka.
You will never know unless you try.
Gusto ba?
Gusto niyo ba yon? Palit. <laughs> Sabi ni Ryan, hindi. Ay, gino-joke lang namin.
Ay, pero, ay, pero traumatized talaga yun. Ah, kasi naghantay siya ng tatlong taon.
Yeah. Tapos sasabihin sa'yo, hindi ikaw yung nakikita ko for the future.
And what, yung mas masakit po doon, na-realize na before niya ako sagutin. So my question was, bakit mo ko sinagot?
Ah.
Oh, Ave, totoo ba yun?
Baka nung sinagot, kasi nga three years naghintay, di ba?
Oo.
Kasi sinabihan siya ng nanay na pa-eighteenin mo muna yung anak ko.
Yes.
Pero parang ano yun, kabaliktaran yun nung sinabi mong yung, ang saya kasi ito na, mag, ma, ano
Naghintay talaga siya.
Correct.
na, ma, di ba, maibabalik na yung
Oo.
May
Mag-eighteen, eighteen ka na.
pagmamahal ko.
experience na.
Oo.
Eight.
Totoo ba yung Ave sinasabi ni Ryan?
Yes po, totoo po. And I wanted to give it a try po kasi.
Ah,
Kasi ah, ako po yung unang nagkagusto sa kanya, ako yung nag-pursue sa kanya.
Tapos nung nandyan na,
Tapos nung nandyan na, parang
pag ganun na, pag
Hindi ka ready.
yung
ganun.
Nag-iba na.
natigil na yung chase na nararamdaman.
opo. Kasi ang tagal ko siyang inintay, ang tagal ko siyang minahal. And then nung kami na, parang
Hindi pala ganun kamahal.
hindi pala same level yung love namin.
Hindi na. Kasi dati intense eh. Hindi naman, sabi mo nga, di ba, first time mong gumawa ng ganun sa Facebook dahil ganun mo siya kagusto.
Opo.
Ano masasabi mo doon, Ryan?
Kaya po I felt like a trial card. Parang yun. Gusto niyo lang, parang
Pakiulit? Aminin mo, hindi natin naintindihan agad, di ba?
Oh, you felt like a
Pakiulit. You felt like
a trial card. Trial card. Para kasi
trial card. Kasi ang rinig ko, I felt like I, I felt like a triathlon ang rinig. <laughs> Trial card!
trial card.
Pero hindi po ganun yung naramdaman ko sa kanya dati.
Mm.
Kasi hindi ko naman po siya ipopursue kung hindi ko po siya totoong mahal. It's just uh, one day I woke up and hindi ko na siya ma-imagine sa future ko.
Yeah.
Ave, pero di ba sinabi mo, tinry mo naman eh.
Oh, that is so painful.
So pang ilang taon na kayo noon sa M U or ilang days na yung relasyon nyo nung kayo na, nung naramdaman mo talagang wala talaga?
Yes po.
Hindi, bago pa daw niya sagutin.
Bago pa sagutin.
Di ba naramdaman mo na?
Bago pa niya sagutin.
Hindi, di ba tinry mo eh? Ano yung parang, ay hindi talaga?
Ah.
Um, kapag po nung nagagalit siya, hindi ko po gusto kasi yung coping mechanism niya po pag nagagalit.
Ano ba?
So, um, nag-ano po siya sa, ah, sa Twitter, ganun. And naha-hurt po ako dun sa mga
Ah.
Oh.
Masakit na salita.
nakikita ko. Yes po.
Baka kasi wala ka ng damdamin sa kanya kaya naiinis ka na nun. Kasi kung mahal na mahal mo yung tao, nung panahon...
Hindi po kasi kung mahal nyo naman po yung isang tao, bakit nyo kailangang saktan in social media?
Sinaktan ka niya?
Ah, through words.
Social media. Social media.
Ay,
Parang,
Nagtitweet.
Ah, nag doon siya
nagpo-post ka ng hindi magaganda.
Sabi ko po sa kanya, selfish.
nagsasabi.
Kasi yung kwento po nun kasi, uh, for two years, two years po ako bago nakamove on sa kanya. So for two years, three times po ako nag-ask for a conversation kasi nga po, parang she left more questions than answers. I wanted to talk to her lang para, you know, maka-move on kasi I, I was very sure to myself na yung conversation na yun yung kailangan ko para maka-move on. Hindi pa.
Nag-post ka nung wala na kayo.
Abo.
Ah, nung wala na pala kayo eh. Kala ko naman kaya ka na-hurt dahil ginagawa niya during the time na wala naman na pala kayo nun.
nung during M U po, kapag off po kami, meron din po siyang mga konting parinig.
Parinig.
Ganun.
Ah, talakera ka sa Twitter.
Opo. Kasi po nung ano, nung after po ng relationship namin, parang I wanted to catch her attention para pakausapin ako.
Hindi, M U pa lang. M U pa lang daw may ganun ka na.
Para po
O, di, hinarap niya, sabi niya, ano ba sinasabi ko?
Sabi ko eh.
Sabi niya gano'n. Kitang-kita ko yung, oh.
Ah, so nung nag-break kayo, hindi ka na niya kinausap. Kaya sa social media ka nagsalita.
Opo, parang gusto ko lang po ng accountability na kausapin mo man lang ako at ng one hour kasi ang reason, na, reason niya po nun, kasi sabi niya, uncomfortable daw po siya makapag-usap sa akin. Parang sabi ko, what is one hour of your discomfort sa two years na suffering ko because of you?
Oh, yeah. Sabi nga ni Piolo, I deserve an explanation!
Ah!
Diba?
Yes.
Ah, for me naman po, in my defense, <laughs> um, kapag tapos na, tapos na. Kasi during our, ah, nung bago po kami mag-break, nung ah, April twenty-four, nag-uusap lang kami. And space lang yung hinihingi ko. Siya yung nag-push na, ano, makipag, ano, makikipag-break ka na ba? Sige, makipag-break ka.
Ah, hindi pumapayag yung mukha ni Ryan.
Ah, baka nagre-react si Ryan dito.
Oh, sayang, oh. Na, kung nakita mo yung ganun, sa...
Hindi po kasi nung day na,
Oo, iba.
yung, yung day po na yung nakapag, nakapaghiwalay siya, sabi, ano po, nag-good morning ako, tapos hapon na wala pa. <laughs> Tapos, sabi ko, sabi ko, uh, do we have a problem?
Na good evening naman.
Sabi niya, wala. Tapos nag-usap po kami ng patuloy-tuloy, meron naman pala. Parang sabi niya, I am not enough for her daw, ganyan, yun.
Okay kayo ngayon? Hindi.
Oh.
Okay po, okay po kami.
Pero marami kayong unresolved issues.
Yes po.
Ah.
Kasi nga po, never po kami nag-usap. Never niya pong binigay sa akin yung accountability na gusto ko from her.
Na yun ang bubog mo sa kanya ngayon.
Yes po.
Closure.
Oh.
Proper closure.
Ito po, <laughs> proper closure.
Ha?
Parang ito na po yun, yung...
Ah.
Siguro yung kayo lang dalawa para lang ma-at peace na si Ryan.
Eh kasi kung silang dalawa lang, wala namang audience yun.
<laughs> Kung silang dalawa, di wala tayong guest ngayon, di ba? Actually, pabor to. Maraming salamat sa inyo. Pero sana nga, di ba, mabigyan din. Kasi mahalaga din naman yung ano. Kasi ano yan eh, di ba? Yung decision mo sa dulo, minsan, iisipin mo lang yung sarili mo, o minsan kailangan isipin mo yung isa din. Di ba?
Mm-mm.
Yung ibibigay mo to sarili sa sarili mo para makalaya ka. Pero ibigay mo din naman sa kanya yon.
Mm-mm. Proper closure.
At least sabihin mo kung bakit kailangan lumaya niya na. Hindi yung lalaya na ako. Diba? Pero minsan naman, dahil sa sakit na naramdaman, wala na akong pakialam sa'yo kung
Oo, paano naman yung isa?
Oo.
magkaroon ka ng closure o hindi. Ang mahalaga, mailigtas ko na yung sarili ko sa sitwasyon na ito.
Yes. Nakakawala na ako sa'yo.
Oo, pero eventually, sana, sinasabi niyo okay naman kayo, give yourself some time to talk like friends or, di ba?
Mm-mm. Yes.
Para hindi na buset yung ganon.